Yan, mga guys, nandito na naman tayo, update tayo sa Manila Bay na naman muli. Magandang araw sa inyong lahat, magandang mapagpalang araw sa inyo. At busy-busy na rin ang ating mga MMDA dito. At bagamat kahapon eh malinis na ito. Sa kagabi lang at may natangay na naman, may napadpad na naman ng mga water lily dito sa tabi. Bagamat busy-busy ang ating mga MMDA at marami rin ang mga namamasyal dito ngayon sa araw na ito. Ayan, kitang-kita naman. Kahit sila busy-busy sa kalilinis, mayroon naman dito sa mga ibang lugar at marami rin ang mga namamasyal. Ito ang ating mga matutunghayan sa araw na ito at kahapon lang at malinis na malinis na ito. Wala ka nang makikitang mga water lily at mga basura, subalit at hindi natin naiwasan na may malakas na alon. Malakas ang hangin at malakas ang alon at may napapadpad na naman na mga basura. Halo-halong basura, may water lily at may mga plastic-plastic. Kaya iniisa-isa nila ngayon ang mga basura na patuloy na masisipag ang ating mga MMDA. Bagamat na patuloy ang kanilang paglilinis, tuloy-tuloy din ang pasok ng mga namamasyal dito sa araw na ito. Maraming mga namamasyal pa rin. Ayun, oh. Mga nagre-relax at nakaupo sa talampasigan ng Dolomite Beach. Ayun, oh. Dami. Ang dami mga namasyal dito ngayon. Bagamat tuloy-tuloy pa rin ang pag-ano ng mga basura dito sa ating Manila Bay. Hindi natin maiwasan yan at dala ng mga alon. Ayun, oh. Pero hindi nila tinitigilan sa ating mga masisipag na MMDA na paglinis. Tuloy-tuloy ang kanilang paglilinis kahit marami tayong mga bisita. Tuloy-tuloy ang kanilang paglilinis sapagkat ang gusto nila ay manatiling malinis ang lugar na ito. Naway wala nang mapapadpad dito ng mga basura at mga water lily. Wala nang mga malalakas na alon na yun, grabe, ang dami ng tao dito. Talagang ano, dinagsa ngayon ng tao. Kahapon marami rin at saka ngayon marami na rin ng ano, marami ngayon ang nagmamasyal. Ayun, oh. Dami.
Hindi mapigil ang mga tao kahit may mga baso-basurang mga natangay na naman ng alon kagabi. At kagabi, ang gabi siya tumatangay ng mga ano, mga basura yung alon. Sa gabi sila nag-ano, parang may panggabi na ano. Pag sa araw naman, bibihira ang mga natatangay dito ng mga basura. Sa gabi. Pag kinabukasan, doon mo malalaman kung may mga natangay na naman ng mga basura. Kaya, ayun, oh. May mga bata, may mga ano, lahat ng nandito. Mga gustong mamasdan ang ating Dolomite Beach na napakaganda. Napakaganda na ng ano, ng ating Manila Bay. Patuloy nating alagaan at wag na tayong kung saan-saan nagtatapon ng mga basura para manatili na malinis. Mayroon man mga basura, mayroon man mga mapadpad dito na basura, ay yun na lang, ay water lily na lang. Sapagkat hindi natin maiwasan yan, water lily. Sapagkat yan ay tumutubo talaga sa mga ilog at sa mga kung saan na mga lake. Ayan, oh. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pagmamasyal at mayroon nga ba, mayroon din dito nag-ano, bangkarera, ang Dragon Boat karera. Ayun, oh. Mga namataan natin na tatlo yata dito, apat na bangka ito na nagkakarera kung sino ang pinaka-winner. Ito ay Dragon Boat na ano, yung marami nag-ano, marami nagasagwan. Ayan, oh. Mabilis yan. Pagka tiningnan lang natin kasi malayo, parang ang bagal, pero pag nasa malapitan yan, malakas yan, mabilis. Sa dami na nagsasagwan yan, parang makina na rin yun. Ayun, oh. Mahabol yung isa, oh. Ah, apat sila, apat. Yung isa nangunguna na eh. Mukhang mabilis yun eh. Ayun, oh. Apat. Yung isa na bandang huli na. Yung isa na halos naghahabulan. Yung dalawa. Ayun, ito yung nangunguna, oh. Lagi siya nangunguna. Ayun, oh. At ay Meron mga ano, kung saan galing itong mga dragon boat na nag-aan sila dito, karera. Kaya yan, tuloy-tuloy tayo sa pag-update, naway patuloy kayong magsubaybay sa ating update dito sa Manila Bay. Ayan, napakalinaw na ng tubig dito. Malapit na itong papayagan na maligo ang mga tao dito. Kaya antay-antay lang tayo at pag sinabi ng gobyerno na pwede nang maligo dito, marami na tayong maliligo dito. At salamat, salamat sa inyong panonood at walang sawang panonood sa ating mga nasa ibang bansa, saan man kayo naroon, mga OFW. At naway pagpalain kayo at pagpalain kayo ng ating Panginoon na saan man kayo lugar. Kaya salamat, salamat sa inyong lahat na mga viewers natin dyan at sa mga silent viewers natin na patuloy na sumusuporta sa ating vlog at naway pagpalain kayo ng Panginoon at salamat, salamat sa inyong lahat. At patuloy natin na panonood ang karera ng Dragon Boat. Ayun, Dragon Boat yan. Yung mga marami nagsasagwan. Siguro mga ano yan, kabilaan yan eh. 20-20 yata kabilaan. Bale 40 nagasagwan dyan. Sa kabila, 20, sa kabila 20 rin. Parang 40 na tao yan nagsasagwan yan. Sabay-sabay sila nagsasagwan at napakabilis niyan. Hindi mo, parang nakaano na yan, parang makina na na ano. Ang bilis niyan. Parang mabagal lang natin tingnan, pero mabilis yan. Kasi na malayo, malayo sila. Hindi na natin maisusum yung camera, hanggang dyan na lang. Ayun. Tingnan mo naman yung ano ng tubig, kaya malalaman natin na mabilis sila kasi yung salya ng tubig, makikita mo na mabilis. Yung kulay puti na tubig. Yun ang tinatamaan ng bangka nila, kaya napakabilis nila. Kaya maraming mga tao dito kasi may mga karera ng bangka. May mga papanoorin sila ng mga bangka. Ayun, oh. May mga nagwagi na. Ito yung pinakamabilis, eh. Yung lagi nangunguna. Hindi lang natin maano kung anong mga number kasi malalayo na sila, malayo. Hindi natin makita.
Sobrang layo na kasi. Kaya hindi natin makita. Kaya salamat sa inyong panonood at walang sawang panonood. Salamat, salamat sa inyong lahat. At sa susunod na